Humina na raw yung gas blowback airsoft pistol ni sir kaya kailangan na ipa-repair. Kaya nirequest ko agad na ipadala sa atin para matignan natin at malaman natin kung ano ba yung naging problema niya. Dumating na nga yung unit ni sir, WEP-14 nga pala yung unit ni sir. Makikita natin sa kanya na talagang gamit na gamit na siya base sa mga gasgas ng magazine niya. I-chamber check muna natin siya para malaman natin kung may laman ba yung chamber niya. Tapos tanggalin na natin yung slide stop niya para makalas na natin yung slide niya. Tinanggal ko yung rear sight niya para matanggal ko yung nozzle niya kasi napansin ko bukod sa madumi yung unit ni sir, ay marumi rin yung nozzle niya na nagiging dahilan kaya humihina yung putok niya. Kapag marumi yung nozzle nyo, nagiging dahilan din yun kaya hindi makapag-play ng maayos yung slide nyo. Kaya kailangan natin linisin to at ma-lubricate ulit. Linisin natin yung bawat parts niya para wala nang maiwan na dumi sa kanya kasi pagka may naiwan na dumi dyan, nagiging dahilan yun para pumangit yung performance niya. Pagkayari natin linisin, i-lubricate natin. Ang gamit ko nga pala dyan, Pop Dino Silicone Oil. Tapos ibalik na natin unti-unti yung mga binaklas nating parts. Lagi lang natin tatandaan na kung ano yung huli natin tinanggal, ayun naman yung una nating ibabalik para hindi tayo malito. Dumako naman tayo sa magazine ng unit ni sir. Wala namang problema yung magazine niya, walang kasingaw-singaw, pero lilinisin na rin natin. Lagi natin tandaan na kapag ka magbubukas tayo ng magazine, siguraduhin natin na walang laman na gas ito kasi napakadelikado kapag ka may gas yung magazine nyo tapos tatanggalan nyo ng tornilyo. Pagkayari natin punasan, ilubricate natin yung o-ring niya, pati inlet tsaka output valve niya. Napaka-importanteng malubricate niya para hindi lumutong yung o-ring nyo na siya magiging dahilan para magkaroon ng singaw yung mga magazine natin. Pagkayari malubricate, ibalik na natin unti-unti yung mga pinagbabaklas natin para malaman natin kung may nangyari ba sa pinaggagawa natin. Ganun pa rin ang gagawin natin kung ano yung huli natin tinanggal, ayun naman yung una natin ibabalik. Maglagay na tayo ng green gas para malaman na rin natin kung meron ba siyang singaw. Ang gawin nyo, ilapit nyo lang sa tenga nyo at pakinggan nyo kung may naririnig kayong sumisingaw sa kanya. Pagka wala, okay na okay na yung magazine nyo. Lagyan na natin ng bala yung magazine para maiputok na rin natin at malaman natin kung nasolusyon naman natin yung problema ng unit ni sir.
Ganda. Yun. Lagos-lagos siya sa tatlong patong ng karton. Powerful na ulit siya. Maganda na ulit siya tumama.